Happy Sunday. Happy Sunday. Hi. Yesterday, Sushmita and Mama went to bought something, and they bought for me also.
Mita, don't touch here.
And Mama want to give me right now.
What you want?
Give me my video.
Good.
Hi. No, keep it down.
Ta-da!
Yay. Can I help you, Sammy? Sure. What is this for? Is this yoga? White girl. Is this for yoga? Thank you.
You like me?
Who give this? Huh? Thank you, Mama. Me and Mama.
Mita and Mama.
Thank you, Sushmita, Mama. I want to open now. Bye. Take this out. Take this out, girl.
Tell me.
<laughs> So, Amita, you don't like to play Sanmi doll? Ang cute ng doll mo, oh. When I was a child, Mitsano, I was having dream to have doll like that. But Mama me don't have money to buy for me.
<laughs>
<laughs> Eat na. <laughs> Palaw?
You eat this first.
Palaw? This one palaw? Oh. Ah. And buns.
You get the sabji from here.
Buns, buns, and buns.
Hey, no, Amita, you eat. Oh.
This one is super nice, yeah. Sarap ng buns, guys. Ayan yung motor namin, guys. How many years your bike now?
13 years.
Ayan.
2011.
Ha?
2011.
2011. Anong ano ko noon? 2011.
But you know that one bike validity 25 years.
Oh, really? How many years again?
15 years, sorry, 15.
15 years.
Validity is 15 years.
15 years.
So this bike is 13 years already.
So, after 2 years, you want to change your bike or still this bike?
Yeah, you are not, government will not allow you to use.
Oh, really? When then what you will do for after 2 years?
Huh?
After 2 years, what you will do to your bike?
I will get the scooty.
Ah, yeah.
You can use also, no?
Yes.
Can you push?
See, he has a nice helmet there. Ubos na yung buns doon sa kinainan naming restaurant, guys. So, pumunta kami sa ibang restaurant para maghanap ng buns. So, dito kami nakakita ng buns dahil ang gustong kainin ni Ate Sian ay buns lang sa almusal. Bakit naman napaka-cute ng bata-batuta na yan?
I want lollipop. I want lollipop.
Can you sing first? Okay, dance na lang, dance. Eh, no lollipop. <laughs> Dance na. See, you're dancing now. <laughs> Ting, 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 ting. Napag-take out na si Papa niyo. Breakfast ni Ate Sian. Good and bad habit. That's Shushmita homework?
Yeah.
Okay.
Cry is good or bad?
Give me gum, Mita.
Cry is good or bad?
Where it is crying? Search, no.
Yeah, crying.
C-R-Y.
We will put crying.
No na. Crying is a normal emotion. It's not a bad. Maybe she's thinking doing.
Eating sugar. Say, Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Eating sugar, okay?
Okay. Wait, wait, wait.
Sian, do your homework.
Yes, Papa.
Para matapos na tayo.
Johnny, yes, Papa.
Eating sugar is bad habit.
Yeah.
May lisa, oh.
Do like this.
Pakinggan niyo yung lisa, guys. Narinig niyo ba?
I will write eating sugar. Huh?
And eating sugar is bad habit.
Alam nyo, itong si Sanvi, hindi to nagkakakuto.
Now one more last.
Ang nagkakuto dito sa amin, si Ate Sian.
Very good. You finish one homework.
Ngayon, itong si Ate Sian, hindi sinasabi na may kuto siya.
Put this book from the cabinet.
Yung suklay nila Sanvi, ginagamit niya. Yung suklay ko, ginagamit niya.
I
Kaya nagkahawa-hawa na.
want to go outside.
Yeah.
Ito si Sanvi, gusto kong gupitan kaso ayaw niya.
Bye-bye. Bye-bye.
Anak, anak, come!
I want to go out.
Sorry, sorry.
Uh-huh.
Sorry, sorry.
Okay, huh.
<laughs>
Okay, okay, come.
Kakalbuhin kita. Para wala na tayong problema. <laughs>
हाँ, वो highest.
Sanvi, can I cut your hair, anak?
No, Mom.
Highest कर दिया ना ये वाला।
You're calling me always mother na.
Highest हो गया। वो मेल है।
Yeah, now I'm calling you Mom.
हाँ।
Madalas tawag sa akin ni Sanvi, guys, mother.
Wow.
Tawag ko naman sa kanya, daughter. <laughs> Ay, Sanvi! Ayaw mo, ha? Kakakikis ko yung tummy mong payatot. Ah, okay na. Sanvi, please let me get your ano. Do your homework, come.
Wow.
<laughs> Ang kulit mo, parang kang kikikiti.
Mama,
Oh.
pwede ngayon wag muna ako sumama.
Bakit?
See your cousins.
Dami kasi akong gagawin eh.
Is that our
Srija.
Katulad na?
cousin?
Srija.
Notes.
Who is this?
Ha?
Is Srija friend.
Notes.
Ano?
Oo. Tapos gusto,
Rita's friend.
As in?
ha?
Who is this?
As in?
Social notes.
My friend.
Oh, Mama is in
Ah, mga homework mo.
Oo.
your cousin.
Oh, tapos?
Gusto ko lang hindi sumama.
Mama's in your cousin.
Tapos gusto ko mag, ano, may dance kasi kami ngayon eh.
Your cousin.
May dance kayo?
That's my cousin.
Oo.
Yeah, your cousin.
Pwede ba?
Oh.
Mm.
Why you telling you can she can go with
Ay, pukay mo na.
Mama.
Ito ang tanghalian namin guys. Fried chicken wings. At saka gulay na sayote na may hipon. Ayan, para yan kay Sandy tsaka kay Mita. Tapos ito, para kay Papa Niting. Meron kaming lamesa guys, pero andito kasi yung TV. Andito pala. So kaya dito kami kakain habang nanonood.
Nice.
How is it, darling? Open mouth! Why you're closing eyes? <laughs> No na. Magluluto naman ako ngayon guys ng biko. Katatapos lang kumain. At magluto ng ano, ngayon, luto naman ng merienda. So, anong sinasabaw niyo sa ano guys, sa biko, pag sinasaing? Ako ito. So, dalawang nyog yung ginamit ko guys. Ito, isang buong nyog para sa aking latik. Tapos, isang buong nyog din para din sa akin sa sinaing. So, ito, pamamantikain natin yan kasi kailangan natin yung latak. Yung ano ang tawag doon? Latik ba yung tawag dito? Nung bata ako, pag gumagawa yung lola ko ng ganito, hindi pa siya natatapos gumawa, naubos ko na yung ano, yung alikabok ng ano, gata. Sarap na sarap ako. Itong biko guys, request to ni Janice. Eh, parang gusto ko rin kumain. Kaya sabi ko, gagawa nga ako ng ano, biko. Parang nagki-crave din akong kumain ng biko.
Papatikimin ko yung mister ko, guys.
Nice. What is this?
Biko.
Pico.
Wala na akong lagayan, guys. So, dito ko na lang siya ilalagay yung biko. Bibigyan ko yung kaibigan ko sa Malleshwaram, guys. Yung Indian. Tapos kay Janice. Kasi itong malagkit, galing yan kay Janice. Kapag pumupunta siya dito, guys, at may craving siya, dito kami nagpo-food trip. Ayan. Luto na ang biko. Ito naman yung kay Janice, guys. Ang pinaglagyan ko, dahil wala na akong lagayan. Ayan. <laughs> Lagyan natin siyan. Siyan, open nga. Tikman mo nga. Hindi. Oh. Hmm? Magsalita ka, bigla kang mangyayakap. Sarap.
ಅದು ನಂಗೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು.
Confuse ಆಯ್ತು ಮುಚ್ಚಲಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ ನಾನು.
ಅದಕ್ಕೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿ ಹೇಳೋಣ ಅಂತ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿ.
Papa, tell that keep like that.
ಅದೇ ಥರ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು.
Thank you. Alam nyo guys, may naalala ako. Nung pauwi kami galing probinsya guys, ang biyahe namin parang nasa 8 hours. OA naman magbusina, no? 8 hours yung biyahe namin. Tapos malapit na kami siguro mga ano na lang, 4 hours na lang. Ano, malapit na kami dumating sa Bangalore. Ngayon, lumabas kami guys. Di suot-suot ko yung tsinelas ko. Labas kami. Tapos pagpasok ko ng sasakyan, <laughs> yung tsinelas ko, iniwan ko na sa labas. Hindi ko na siya naalala. Nasuot ko pala siya paglabas. Okay lang sana eh, kung ano lang yun eh, nabibili lang sa palengke. Yung alam niyo yung tsinelas na ano to, Birkenstone bang tawag dun? Birkenstone? Basta yun, magandang tsinelas ko yun. Iniisip ko yung presyo, tapos iniingat-ingatan ko pa siya. <laughs> Tapos naiwan ko lang. Ito yung pinakamagandang simbahan guys na palagi namin binibisita. Malapit kami dito nakatira eh. Dati. Doon sa inuupahan namin.
So, ang pangalan ng simbahan ay yan, Christ the King Church. Tapos yung likod niyan guys, dating eskwelahan ni Ate Sian. Tara, pasok tayo. Pero hindi ako masyadong magbi-video guys. Pakita ko lang sa inyo yung loob. Dahil araw ng linggo. So, ayan siya.
Yes.
So guys, tinatanong nyo kung ang mister ko ba pumapasok ng simbahan. So, ayan siya. So, ayan ang mister ko. Hi!
<laughs>
<laughs>
What is that?
Hi!
I also have, but I also have I have one, two dog. I have one dog.
She has one. She has one. One, one, one.
Bharti ma'am not there?
No, Bharti ma'am, I can only puja in my house.
You go. Huh?
Puja in your house? Then why you not invite me?
Why you not come also? So?
Hey, without invite, how can I come? You should invite me, no?
Why?
<laughs>
Shushmita. Auntie, auntie,
Ah.
I'm in the mama.
Wow! Super fast.
Big step right. Jump!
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 Jump! Try to jump!
You can do.
Do jump!
Jump, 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 yeah. Jump.
Requirement will be different.
Yes.
Obviously.
<laughs> Right.
Okay.
Yeah. You're right.
Okay.
Very good.
Okay.
Mita also hug, Mita hug.
Hug also.
Mita hug. Very good.
Bye-bye, Ragni!
Bye-bye. Thank you.
Bye, bye. Miss you.